May mga beauty queens na ginamit ang mga sinalihang beauty pageants bilang kanilang stepping stone upang makaahon sila sa kahirapan. The Philippines Showbiz List presents Pinay Beauty Queens na mula sa mahirap na buhay bago sumali sa pageant. Janina San Miguel. Si Janina San Miguel ang kinoronahan bilang Binibining Pilipinas World 2008 sa edad na 17. Lumaki siya sa isang mahirap na pamilya sa Quezon City, kung saan ang kanyang ama ay isang tsuper at ang kanyang ina ay isang labandera. Noong sumali siya sa Binibining Pilipinas 2008, siya ay isang freshman sa kursong Broadcast Communication sa University of the East, Maynila na may pangarap maging isang professional broadcaster. Ipinamalas ni Janina ang kanyang galing ng manalo ng Best in Long Gown at Best in Swimsuit. Ngunit naging kontrobersyal ang kanyang pagkapanalo dahil sa kanyang pagkautal sa question and answer portion na naging viral. Sa kabila ng mga kritisismo, nanatiling matatag si Janina. Ngunit pagkalipas ng 6 na buwan, nagdesisyon siyang magbitiw bilang Binibining Pilipinas World dahil sa personal na kadahilanan, kabilang na ang pagpanaw ng kanyang lolo. Ipinasa ang kanyang titulo sa first runner-up si Daniel Castaño. Noong 2014, ikinasal si Janina kay Vishal Sahuta, isang Indian national, at sila ay may isang anak. Janicel Lubina. Si Janicel Lubina ay kinoronahang Binibining Pilipinas International 2015 at kumatawan sa Pilipinas sa Miss International 2015. Mula sa Narra, Palawan, ang kanyang kwento ay tinaguri ang Cinderella ng Pilipinas dahil sa mga pagsubok sa buhay. Bago ang kanyang tagumpay sa pageantry, nagtrabaho si Janicel bilang kasambahay upang matulungan ang kanyang ina. At nang magka-stroke ang kanyang ama, nagtrabaho siya sa bukid. Sa Binibining Pilipinas 2015, nanalo siya ng Best in Swimsuit at Best in Evening Gown. Sa Miss International 2015, umabot siya sa top 10. Noong 2012, nanalo siya sa Mutya ng Palawan at nakapasok sa top 5 ng Miss Scuba International sa Jakarta. Noong 2021, naging Asian News Anchor siya sa Las Vegas, Nevada, naging inspirasyon sa marami. Ang kanyang kwento mula sa pagiging kasambahay hanggang sa pagiging beauty queen at news anchor ay patunay na walang imposibleng tagumpay. Noong 2018, pinakasalan niya si James Valera. Daisy Reyes. Si Daisy Garcia Reyes ay kinoronahang Binibining Pilipinas World noong 1996 at tinaguri ang Beauty Queen Diva. Bago maging beauty queen at modelo, dumaan siya sa mga simpleng gawain tulad ng pangongolekta ng kaning baboy at pag-iigib ng tubig. Ang kanyang ina ay naglalaba para sa kanilang ikabubuhay at siya ay natutong magsikap mula sa murang edad na 12 taon. Sa edad na 16, nadiskubre siya sa isang palengke at inalok na sumali sa isang beauty contest kung saan nanalo siya ng townhouse. Nagtuloy-tuloy ang kanyang tagumpay at naging second runner-up sa Mutya ng Pilipinas noong 1995 bago manalo ng Binibining Pilipinas World. Pumasok siya sa pag-aartista at politika at sa ngayon nagtagumpay sa negosyo. May anak siyang si Gabriel Lauren. Sharifa Akeel.
Si Sharifa Akeel, na isang beauty queen mula sa Sultan Kudarat, ay lumaki sa isang simpleng buhay sa isang barong-barong. Bago maging tanyag, siya ay isang guro at nagsimula sa mga beauty pageant, kung saan napanalunan niya ang pinakaprestihiyosong titulo bilang Miss Asia Pacific International noong 2018. Sa kabila ng kanyang tagumpay, nanatili siyang mapagkumbaba at ginamit ang kanyang pinagmulan bilang inspirasyon. Ibinahagi pa niya ang mga larawan ng kanilang bahay sa social media na nagsasabing ang isang tahanan ay hindi laging material, kundi puno ng pagmamahal. Ikinuwento ni Sharifa ang hirap ng kanyang buhay tulad ng pagtulog sa kubo, pagkain ng tirang palay mula sa bukid, at pagsusuong ng butas na sapatos. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, pinili niyang lumaban at magsulat muli ng kanyang kwento. Para sa kanya, ang isang malakas at independent woman ay hindi natatakot maging pinakamahusay na bersyon ng sarili. Ibinahagi rin ni Sharifa ang mensahe ng tiwala sa sarili at hindi pagdududa sa mga pangarap. Noong August 2021, ikinasal si Sharifa kay Ismael Mangudadatu at sila ay may dalawang anak. Mutya Datul. Si Mutya Johanna Datul ay isang simpleng dalaga mula sa Isabela na may pangarap na maging isang beauty queen. Ang pangarap na ito nagsimula pa noong una niyang mapanood ang Binibining Pilipinas sa murang edad. Naging malaking tagumpay para sa Pilipinas ang pagkapanalo ni Mutya sa Miss Supranational 2013 na ginanap noong September 2013 sa Belarus. Siya ang kauna-unahang Pilipina at Asyana na nagwagi sa Miss Supranational. Inamin noon ni Mutya na nalito siya at nakaligtaang sumakay sa kanyang flight dahil unang beses niyang maglakbay sa ibang bansa ng mag-isa. Ang pinakamasayang bahagi ng gabi ay nang umakyat sa entablado ang kanyang pamilya, ang kanyang ina, ama, at tatlo sa limang kapatid at sila'y nagyakap at umiyak ng magkasama. Ayon kay Mutya, ang kanyang pamilya ang nagsisilbing inspirasyon sa kanyang buhay. Sumali siya sa mga pageant upang makatulong sa kanilang pangangailangan. Ang kanyang korona sa Miss Supranational 2013 ay inialay niya sa kanyang pamilya. Bukod sa karangalan, nanalo rin siya ng $25,000 US na ginamit sa gamot ng kanyang ina, edukasyon ng kanyang mga kapatid at para sa hinaharap. Nakabili rin siya ng dalawang baka upang hindi na sila magtiis sa pagkain ng salagubang at tipaklong. Herlene Budol. Si Herlene Budol, kilala bilang Hipon Girl, ay isang beauty queen at aktres na naging first runner-up sa Binibining Pilipinas 2022, kung saan nakatanggap siya ng 7 espesyal na parangal. Bagamat siya ay tinanghal bilang kinatawan ng Pilipinas sa Miss Planet International 2022, nagdesisyon siyang umatras mula sa kompetisyon. Pagkatapos nito, napanalunan niya ang titulong Miss Philippines Tourism 2023 at Miss Grand Philippines 2023. Mula sa isang broken family, nagsimula si Herlene magtrabaho ng 15 years old upang matustusan ang kanyang pangangailangan at makapagtapos ng pag-aaral. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, naging inspirasyon siya sa iba at ngayon ay may sarili ng bahay, kotse, kondo at apartment.
Rabiya Mateo. Si Rabiya Mateo ay nakoronahan bilang Miss Universe Philippines 2020. Kinatawan niya ang Pilipinas sa Miss Universe 2020 at nagtapos bilang top 21 semi-finalist. Ipinanganak si Rabiya sa isang hindi legal na pagsasama ng kanyang Indian-American father at Filipina mother na kalaunan ay naghiwalay. Lumaki si Rabiya sa kahirapan at inalala na noong pinaalis sila sa kanilang bahay, napilitan silang iwan ang kanilang sala set, refrigerator at TV bilang bayad sa mga naipong upa. Hindi natapos doon ang mga hamon sa buhay ni Rabiya. Nang sumali siya sa kanyang unang malaking pageant, kinailangan pang maghanap ng paraan ang kanyang ina para mapanood ang kompetisyon. Dahil sa mga karanasang ito, nagsikap si Rabiya upang matulungan ang kanyang pamilya. Nang maging full scholar siya sa kolehiyo, nagsimula siya magtrabaho para magkaroon ng dagdag na kita. Tinapos niya ang kursong Bachelor of Science in Physical Therapy sa Iloilo Doctors College at nagtapos bilang cum laude. Pumirma siya ng kontrata sa GMA Network noong 2021 at naging isa sa mga talent ng GMA Sparkle. Venus Raj. Si Maria Venus Raj ay nakoronahan bilang Binibining Pilipinas Universe 2010 at kinatawan ang Pilipinas sa Miss Universe 2010, kung saan nagtapos siya bilang fourth runner-up. Kilala siya sa kanyang sagot na Major Major sa Q&A portion na nagdulot ng malaking interes mula sa publiko. Ipinanganak si Venus sa Doha, Qatar sa isang Indian-American father at Filipina mother. Sa loob ng 20 taon, nanirahan siya sa isang kubo na yari sa kahoy, kawayan at dahon ng anahaw sa gitna ng palayan na walang kuryente. Ayon sa kanya, dito siya nagsanay sa kanyang natanging paglakad. Nagsimula siya sa pagsali sa mga local pageant at mga paligsahan sa pagtatalumpati sa San Vicente High School, kung saan tinuruan siya ng kanyang guro sa English. Ginamit niya ang mga pera na panalunan mula sa mga patimpalak upang bumili ng lupa para sa kanilang pamilya. Nagtapos siya ng kursong Communication Arts, major in Journalism sa Bicol University na may Latin Honors. Noong 2017, nagtapos siya ng master's degree sa Community Development sa UP Diliman at noong June 2021, nagtapos siya mula sa Oxford Center for Christian Apologetics sa England. Noong December 2023, pinakasalan niya kanyang kasintahang si North Aurelian. Alexie Brooks. Si Alexie Mae Brooks ay hindi nagwagi ng Miss Universe Philippines 2024, ngunit nakuha niya ang sariling pambansang titulo bilang Miss Eco International Philippines 2025 at 300,000 pesos bilang Miss Gel Life. Ipinanganak noong 2001, pinalaki siya ng kanyang lola na si Lola Basing matapos maging overseas Filipino worker ang kanyang ina. Sa kabila ng magagandang tagumpay sa sports at edukasyon, ang pangarap ni Alexie mula pagkabata ay maging beauty queen. Inamin niya naging target siya ng pambubuli dahil sa itsura at madalas hindi nakakakain ng lunch. Ayon kay Alexie, walang pera ang kanilang pamilya para bumili ng bigas, kaya tuwing Biyernes, tumutulong siya sa kanyang lola sa palengke. Isa sa mga dahilan kung bakit naging viral si Alexie ay mga emosyonal na larawan nila ng kanyang lola sa coronation night ng Miss Iloilo 2024, kung saan hinalikan niya ang noo ni Lola Basing nang manalo siya. Sa kabila ng tagumpay, ikinalungkot ni Alexie ang pagpanaw ng kanyang lola noong September 2024. Chelsea Manalo.
Si Chelsea Manalo ay naging kauna-unahang Filipino na may lahing African-American na nanalo bilang Miss Universe Philippines 2024, isang tagumpay na nagbigay ng karangalan at inspirasyon sa marami. Bukod sa kanyang tatanging tagumpay sa larangan ng pageantry, isa rin siyang aktibista na nangunguna sa mga adbokasya para sa mga katutubong dumagat at ang kanilang mga karapatan. Pati na rin ang pagpapalakas ng kabataan sa pamamagitan ng edukasyon at akses sa mga oportunidad. Bago ang kanyang tagumpay sa Miss Universe Philippines, nakipagkompetensya si Chelsea sa Miss World Philippines noong 2017 at nakarating sa top 15. Ipinanganak si Chelsea sa Meycauayan, Bulacan, isang Pilipinang ina na si Contessa Manalo at isang African-American na ama. Pinalaki siya ng kanyang ina matapos maghiwalay ang kanyang mga magulang noong 2000, nang tumanggi ang kanyang ina na sumama sa kanyang ama sa Amerika. Matapos pumanaw ang kanyang ama, muling nag-asawa ang kanyang ina at pinalaki si Chelsea kasama ang kanyang stepfather. Tumira si Chelsea sa Las Vegas, Nevada kasama ang kanyang biological paternal grandmother mula sa edad na 10 hanggang 12. Nag-aral si Chelsea sa De La Salle Araneta University kung saan nakamit niya ang degree sa Tourism Management. Sa kabila ng kanyang magandang edukasyon, ipinahayag ni Chelsea na kanyang kabataan ay puno ng insecurities at mababang self-confidence. Isa siya sa mga biktima ng pambubuli dulot ng kanyang kulay ng balat at buhok. Ngunit sa tulong ng kanyang pamilya at mga kaibigan, natutunan niyang tanggapin ang kanyang sarili at maipakita ang kanyang sariling ganda. Sa kanyang Her Story video, sinabi niyang ang kanyang pamilya at mga kaibigan ang naging lakas at backbone na nagsilbing gabay upang mapagtanto niyang siya ay beautiful in her own extraordinary way.